Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Gawin mo na lang mga nais mo magawa dahil may aura ka naman ng kahusayan, sa pakikipag-usap kung pagnenegosyo, at kung may hinihintay ka naman na nangako sa iyo, natutulong sa mga gusto mong gagawin na plano lalo na ang pinangako ay sa pera, ay wala pa ng aura na senyales na makapagbibigay ng tulong kagad pero pag makaipon siya ay makakatulong sa iyo ang pahiwatig, at iwasan mo ang magtiwala kagad sa usapang sa malayong lugar, wala ding maganda ang pwedeng mangyari ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay may malakas ang kang enerhiya, sa paggawa hangga't masipag pwedeng makita ng mga superior ang iyong katalinuhan, at pwede mong ikakaunlad para sa trabaho ng tuloy-tuloy lang mapagkatiwalaan ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay dapat na may mahaba kang pasensya. Ngayong araw nang patuloy na maging maayos ang good energy ng swerte sa tahanan, at magkakaroon ng malambing na gabi ng usapan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number fifteen at number seventeen. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may senyales na may makakatulong sa iyo sa financial, ang mga tao na naalala ka dahil sa iyong kabaitan na laging nagagawa, ay naaalala ka para matulungan ang iyong pamilya, at ngayong araw ay dapat kang mag-ingat sa mga biglaang makakausap na pwedeng dumalaw sa iyo. Iwasan mo lang ang magtiwala ng ligtas ang iyong pera na mawala. Kung may deal kayo ng mga kapatid ay pwede ninyong ituloy dahil magagawa ninyo ng maayos ang pahiwatig. Sa iyong pera ay unahin mong mabigyan ang minamahal. Kung ikaw ay mayroon ekstrang pera, nang patuloy na sumaya ang gabay, nang lagi kang mabigyan ng mga katalinuhan sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ay iwasan mo lang malate ngayong araw para hindi ka mabigyan ng mahihirap na gawain, at sa pagmamahalan, ang laging masuyo ka sa minamahal, ay patuloy na gaganda ang samahan na maligaya, at pagdami ng positive energy ng pagmamahalan sa bawat isa, at mag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-six, number nineteen at number thirty-two.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga pag-uusap, dapat ay may malakas kang pakiramdam, baka gumagawa na ng kampihan ang mga kausap, nang maiwasan mo na mawalan ka ng pera o transaction ang pahiwatig, at ngayong araw ay malakas ang karisma ng iyong pananalita, gumawa ka ng deal na alam mo na magagawa mong maayos at mahusay, at magagawa mong mapakinabangan sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang lahat ng mga gawain, may senyales pa na ikaw ay makakakuha ng papuri sa mga boss, tuloy mo ang kasipagan, ang iiwasan mo lang ay kasama sa trabaho, na laging nagpapasiklab sa mga boss dahil siya ang pwedeng magbigay ng suliranin sa pera. Mas mainam na huwag ka muna makisama sa kanya ngayong araw, at makatapos ka ng masaya at makakauwi ng maayos sa tahanan. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at makatulong sa ibang tao ngayong araw, nang makaiwas sa makakaaway na tao na tungkol sa pera, sa mahal mo na lang ikaw magbigay kung may pera ka nang lalong sumigla ang bawat kalusugan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty, number nine at number twenty-seven.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, dapat lang ay maging mahinahon sa pakikipag-usap, para ang aura ng katalinuhan mo sa mga gagawin ay laging nasa iyong isipan ang pahiwatig, at ngayong araw ay ang iiwasan mo ay ayain ka sa mga biglaang pirmahan magbibigay sa iyo ng problema, dapat na iwasan muna at sa minamahal ay huwag kakalimutan ang kayang bilin sa iyo ng lalong sumigla ng inyong mga kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao, magulang at anak may asawa, ang pwedeng mabigyan, kung meron kang extra pag sila ay lumapit sa iyo, nang mapasigla mo ang kanilang kalusugan. Sa trabaho, ngayong ay walang pahiwatig na problema, gumawa ka ng masaya at laging gawin ang nakasanayan na maaga laging pumapasok, at magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho at pag-unlad.
Sa pagmamahalan, dapat lang ay walang paligoy-ligoy na pagsasalita ng walang maging suliranin sa pag-iibigan at laging may grasya ng mag-aalaga ng kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-five, number sixteen at number thirty-two. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang enerhiya ka sa buong araw. Gawin mo ang lahat ng gustong mong gagawin, nang makagawa ka ng bagong other income sa hinaharap ang pahiwatig, at laging pasayahin ang iyong aura sa mga bigla ang mga makakausap, at baka mabigyan ka ng idea saan kayo pwedeng magsama sa pagkakakitaan, at maging maunawain sa magulang at kapatid nang makabuo kayo ng positive energy sa bawat isa ng swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa pamilya, sa miyembro ng pamilya, ang pahiwatig kung may mga plano ang miyembro ng pagnenegosyo, tulungan mo lang sa kanilang mga plano nang mabigyan mo ng swerte, sa kanilang mga gagawin ang pahiwatig, at sa pera ay huwag kang magpapautang at tutulong sa ibang tao, nang makaiwas sa problema na makukuha ang pinapahiwatig. Sa trabaho, maging maingat lang sa pagtulong o pagbibigay ng kaalaman, nang wala kang alalahanin na ikaw ay maungusan sa pag-asenso ng ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong araw, walang senyales na tampuhan, maging malambing ka sa minamahal ng patuloy na kayo ay laging gabayan ng swerte sa pag-unlad ang tahanan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-five, number eleven at number nine. Virgo, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may makakausap na magpapasaya sa iyo, na pwedeng may magagawa na tulong na financial sa iyo ang malalaman ang pinapahiwatig, at kung may deal ka ngayong araw, ay maging maunawain dahil biglaan ka pwedeng mapasok ng pagkainis. Masasayang naman kung magagalit ka, mas mainam na lumayo muna, at may aura kang maganda para sa mga kapamilya. Kung may mga gagawin kayo ay mas mainam na kayo ay matuloy ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, ang pahiwatig kung may isang miyembro ng pamilya, na may dadalaw sa kanya ay sabihan na huwag na muna sumama, kung sa malayo siya aayain dahil kung makakasama ay pwede siyang makakuha ng kamalasan sa pera. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig sa makakausap nakasama sa hanap buhay, ay maging maingat kung may inggit man sa iyo ay wala siyang magagawa pa ikaw ay mapalungkot sa mga gagawin, at iwasan din na magbigay ng kaalaman hanggat makakaya para ang pag-asenso sa hanap buhay ay wala kang maging makalaban ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number eleven, number eight at number thirty-four. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may senyales na kung magkakaroon ng kausap, na pwedeng magdala sa iyo ng maganda enerhiya ng buenas, gawin mo lang din ang ibang nais basta habang mapagkumbaba ka, ay makakagawa ka ng masayang araw. May maganda ka ring enerhiya ngayong araw na pwede mong mapasaya o mapagkasundo, ang may mga tampuhan o suliranin, sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat sa buong araw, walang pagpapautang kahit pa mga dati ng pinapautang, ay huwag ka rin tutulong ngayong araw sa kapatid o pinsan nang makaiwas ka sa problema. Sa trabaho, dapat ay mas maaga ka makapasok dahil doon mag-uumpisa ang iyong swerte, at makagawa ng mahusay na gawain sa buong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang senyales na problema, magbigay ka ng maliit na magpapasaya sa minamahal, nang mas lalong gumanda ang gabi ng pag-iibigan, at mabibigyan ng gabay ng mga bagong idea ng ikakaasenso ng kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number eleven, number sixteen at number twenty-nine. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging maunawain at gawin na mahaba ang pasensya sa mga makakausap, dahil doon ka makakagawa ng iyong ikakasaya sa mga magagawa, at nakakasigurado ang iyong gabay na may maayos na resulta. Ang iiwasan mo muna ngayong araw ay pumirma muna sa ibang kasunduan, at gawin mo rin ang napag-usapan ninyo ng minamahal, para nang tuloy-tuloy naman ang kasiglahan mo ngayong araw, sa mga gagawin ang pinapahiwatig ng gabay.
Sa trabaho ay may senyales na konting problema na pwedeng magkaroon, dapat kang manigurado sa isasalita sa mga kasama sa trabaho, nang walang maging suliranin sa hanap buhay, basta laging magtiwala sa gagawin ay makakatapos ka ng maayos sa trabaho. At huwag ka na rin muna gumawa ng pagbibiyahe sa mga mag-aaya sa iyo, kahit pa alam mong kikita ay walang resulta na maayos ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number fifteen at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa makakausap, dapat ay pakiramdaman mong mabuti, para ang kanyang hindi mga nalalaman ay magawan mo kagad ng pamamaraan, nang kayo ay magkasundo ng maayos ang pahiwatig. Huwag ka na lang muna sumama sa mga transaksyon ninyo ng mga kapatid, dahil gastos lang para sa inyo kung may gagawin kayo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw sa pera, kahit mga dati nang nakakakuha sa iyo ng pera ay huwag mong bibigyan ng pautang, dahil mahihirapan ka na mabayaran at pwede pa kayo na maging magkaaway. Sa trabaho, ay walang senyales na suliranin, sa mga magagawa ang iyo lang naiiwasan, ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng tukso ng pag-ibig, dahil suliranin ang madadala sa iyo kung makakasama mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya at maligaya at walang pahiwatig na tampuhan, at pag-unlad ng ikakabuhay ang laging madadala ng gabay, sa masayang pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number seventeen, number thirty-two at number twenty-nine. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa gagawin na pakikasama, kung bagong kaibigan at maging mga dating kaibigan dahil may magagawa sila na ikakahina ng iyong swerte sa mga gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw ay masaya ang aura sa mga usapang maliitang negosyo, maliit na pagkita ng pera, mahusay ang iyong aura ng katalinuhan, pag may pagkakataon na dumating na negosyo, ay huwag mong nang pabayaan na makawala ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang kanilang enerhiya, kung may mga plano ng pagkakakitaan, ang ilan sa iyong pamilya ay dapat mong suportahan dahil makakagawa kayo ng naaayon na negosyo.
Sa trabaho, ngayong araw ay maayos na araw pag naging maingat ka sa mga ginagawang importante na pinapagawa sa iyo, dahil senyales na pwedeng isa yan sa magbibigay sa iyo, na mapansin ng boss ang iyong kasipagan na matalino sa mga gawain, na pwedeng magdala ng pag-asenso mo sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number thirty-two, number twenty at number twenty-one.
Aquarius, ang bigay ng gabay ngayong araw sa iyo ay gumawa ka ng masaya sa mga kakausapin, dahil ang pwedeng maging kapalit ay mga bagay din na magpapasaya sa iyo, na pwedeng sa pera o sa mga transaksyon na pwedeng malapit nang matuloy ang pahiwatig. At ngayong araw ay huwag ka lang muna magbibigay ng iyong kaalaman kagad sa mga dating mga nakakausap, para hindi ka nila iiwanan ang pahiwatig at nang hindi ka pa malamangan. Sa trabaho, ang pahiwatig sa iyo ay maaga makapasok at huwag muna makipagkwentuhan ng mga kaberdehan, dahil baka doon humina ang iyong aura ng kasipagan sa trabaho. Focus ka na lang sa dapat na magawa. Sa iyong pera ay unahin dapat ang pamilya na iyong mabigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang laging may grasya ng buenas sa pagkita ng pera. At huwag ka lang makisama sa mga mag-aaya sa iyo sa paglabas nang makaiwas ka sa biglaang problema, para ang pagmamahalan ay hindi madalaw, nang ikakalungkot ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four at number thirty at number nineteen. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung ikaw ay may mga plano tulad ng pagnenegosyo, okay naman ang ganoong basta ikaw ang personal na mag-aasikaso pag nagawa mo na, dahil kung hindi mo kayang matutukan ay huwag munang gawin, nang makaiwas ka sa pagkawala ng iyong pera, at ngayong araw ay naaayon sa iyo na maging masungit, nang walang gagawa sa iyo ng kalokohan, at nang maging maayos ang deal kahit pa sa mga kamag-anak, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa may negosyo ngayong araw ang bigay pahiwatig sa iyo ay pag-unlad, na pwedeng may dumating na bagong pagkakataon, na bagong idea na magbibigay ng ikakaasenso, at basta huwag mong pababayaan ang nagbigay sa iyo ng bagong kaalaman. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema sa iyong kasama sa trabaho. Dapat mong pigilan na ikaw ay mainis sa mga madidinig, para makatapos ka ng naaayon na kasiyahan sa mga gagawin, at makakauwi ng maayos at masaya sa tahanan. At sa iyong pera ay bawal ka magpautang sa ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway na tao. Sa hinaharap, ang minamahal mo ang iyong bigyan ng pera ng patuloy na laging may grasya ng swerte sa pagkakaperahan ang tahanan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number eight at number seventeen.